For today's video, ayan dito. For today's video, ayan dito naman po tayo sa gubat. Ayan tayo is maghahunting na naman po tayo ng ating mga bitag. Ayan, so hindi natin alam kung meron tayong huli ngayong araw. At nauna na si Lito. So, bisado ko naman to. Ito nga yung ating uh, dinadaanan. Pakita ko lang po sa inyo guys. Yeah. Ah, medyo mahirap talaga yung daanan namin. Ayan, nauna na sila. At ako'y nahuli. Diba? Yan. Wait lang. Kasi ako'y nagdahan-dahan lang. Kasi baka tayo ay mahulog sa ating uh, gubat, no? Ayan. So, medyo malayo-layo pa yung aming pupuntahan patungo dun sa aming mga mas maraming bitag. Sige lang. Larga lang. Diretso. Nandiyan niyo pa ako? Yeah. Okay. And how about this one? Ayan yung aming daanan. Nakita niyo yan? Yan. Kala ko mahulog ka pa eh. Four. Ah, naglock. Yeah. Dito na yung marami na aming uh, bitag na nakalagay. Ayan. So, mahinhin lang ako magsalita ngayon dahil bukas ay tomorrow ay mayroon kaming uh, event. Oops. Ay, nahulog. Madulas ka. What? Natanggal. Oops. Ito yung isa.
Tapos meron din doon. Sa taas yun, doon sa area na yun. Meron din doon. Diretso na. Tapos meron din ako dyan. Tapos kaya dyan lang po pupunta. Tapos yung nasa taas kay Lito. So I think yun, parang tanggal. Ayun, aayusin ni Kuya Niel. Natanggal nga. So, naayos niya din ako dito. Ayun, ako naglagay doon yun eh. Nabitig na yun. Si Kuya Niel na lang ang uh, nag, ano, nag-ayos. Dahil ako ay nag-video para sa ating uh, mga susunod na upload. Yan. Diretso tayo sa taas. Tapos meron din dito. Ayan. How about this one? Ito yung isa. Yun. Yeah. Yan, mahirap. Makyat. Yeah. Ito yung daanan. Ayan. Ito yung palatandaan para sa mga daanan namin. Yan. Yeah. Di po. Yan. Oops. Hintayin si Kuya niya. Tapos ito yung makikita niyong view pag yan dito kayo sa taas. Ganda ng view, no? Saan sila? Dumiretso na. Then, i-check namin yung aking bitag. Pahinga lang konti lang. Wait lang. May pumasok. Ayan. At naiwan ako. At punta na natin ang ating bitag. Tapos meron din ako dito nilagay. Pakita ko sa inyo. Parang nagmamadali ah.
<clears throat> Merong isa rito. Tinanggal mo na yan dito, kuya? Ah, matagal na ba wala dyan? Tapos dito. Ito kay akin. Meron ako dito. Dito, ah, punta na, no. Yan. Ito yung aking uh, bitag dito. Sa area na to. Tapos ayan yung kay Lito. Sa taas. Tapos meron din siya rito. Yan. Panghuli ng ano, bayawak. No, so tara. Akyat ulit tayo sa kabilang bundok. Let's go! Yo! <laughs> Kunakat. Ganda-ganda.
Donor na.
Ayan. Benga. Benga.
Dala naman sa kuya.
<laughs> Oh no. Grabe kayo. Kalahin mo yun. May manok. <laughs> One down. Isa, isa.
No, nakakuha na yung truck mo.
Hmm. Akala ko wala. Akala ko wala eh.
Mahina lang kayo.
Mahina yung mata. <laughs> Kita nyo.
Hindi yan puro.
Hindi puro.
Oh.
Halo na.
Ha? Tawa ka mo lang.
Halo na. Dahan.
So yun. Hindi tayo zero ngayon guys. Meron tayong nakuwang labuyo. Tara, lakad. Saan ba nabot? Ah, dito ko dito na ako maghahantay. So sila natitingin do sa bitag kasi may hawak ako. Ito yung uh, huli natin, labuyo, no? Napakaganda oh. 'Di ba? Tapang na ito guys. Ito ay dito hindi pa to pure dahil ano, hindi daw siya pwedeng ipabreed, no? Ayan, sila dito na magche-check ng ibang bitag doon sa taas, saka si Kuya Daniel. Doon sila. Balik kami, babalik, balik, balik ako kay mamaya. Bago yan, let's mo? Bago yan? So, sub-sub pa. <laughs> Ganda ng view, no?
Pahinga.
Okay.
At yun guys, hanggang dito na lang po muna tayo at uh, abangan nyo na lang po ang aking uh, susunod na upload. Maraming salamat sa pagsuporta. God bless.